Isang high school student po ang namatay matapos magulungan ng bus sa kanilang field trip sa Tanay Rizal. Malubha naman ang kanyang kaklase.
Ang pamilya ng batang taga Bulacan magsasampa raw ng kaso pagkatapos ng libing. Nakatutok si Katrina Son.
Pangarap maging doktor ng labing apat na taong gulang na si Rio Bianca Ramirez, second year high school student sa Holy Spirit Academy sa Malolos, Bulacan. Lagi pa nga raw siyang kasali sa top ten ng kanilang klase. Pero ang pangarap na iyan, hindi na matutuloy. Nitong Biyernes namatay si Rio matapos magulungan ng bus sa kanilang field trip sa Camp Capinpin sa Tanay, Rizal. Kwento ng kanyang ama, nagpi-picture taking daw si Rio at mga kaklase niya nang biglang umatras ang bus. Pababa raw ang daan kung saan nakaparada ang bus. Kabababa lang daw ng driver ng bus noong mangyari ang aksidente. Marami sa mga kaklase ni Rio ang nakatakas. Pero si Rio na kumukuha noon ng litrato, hindi nakaiwas.
Nakaupo lang po kami doon, tapos tapos yung eh, hindi po namin alam, yung bus po bigla na lang pong papunta sa amin. Akala, nakaupo pa rin po kami nun kasi akala po namin magpepreno po yung bus, akala namin may driver. Pero nung malapit na po yung bus, napansin namin mabilis pa rin po yung pag ano.
Nagulungan ng bus ang dalagita nang tumama ang bus sa humps ng kalsada at bahagyang umangat. Sugatan naman ang kaklase ni Rio na kritikal ngayon sa isang ospital sa Maynila. Ang pamilya ni Rio nananawagan ng hustisya.
Sa nangyari, napakasakit talaga. Sino sisisihin mo? Sino pagagalitan mo? Ano ang sistema?
Hawak ng Tanay Police ang driver ng bus. Kwento ni Carlos Villanueva, binuksan niya ang aircon ng bus bago bumaba upang kumuha ng tubig para sa radiator. Nagulat na lang daw siya nang marinig ang sigaw ng mga tao at makitang umaandar ang bus. Sinubukan daw niya itong habulin pero huli na.
Malaki ang pag-ano ko kasi pamilyado din ako, ma'am. Maliit pa rin ang anak ko. Hindi naman talaga sinadya yan. Kasi wala ako doon sa taas. Naka-handbrake naman, nakakalso. Hindi na ako makapaghanap buhay. Nandito na ako sa kulungan.
Ayon sa Tanay Police, naka-incline daw ang pagkaparada sa bus. Dumausdos ito at bumundol sa biktima. Sinisikap ang kunin ng G M A News ang pahayag ng bus company, tour provider at ng eskwelahan. Katrina Son, nakatutok, twenty-four oras.